Ito na guys, yung dive to namin. Ohoy! Kulambutan agad. Ganda ng buhay na mano. Ayun, sapul. Mga 2 kilo na ito sa estimate ko. Sana marami pang kasama. Dating spot lang ito. Hindi na kami nag-alis dun sa unang dive namin. Baka may kasama pa. Ito, malaking labahita. Ayun, gitik. Ganda ng pagkatama, hindi nakapalag. Mura lang ito. 40 hanggang 50 ang bilihan. Ito, may tama na, solid. Ayan, sapul. Nakatakas siguro ito sa kasama ko. Daplis ang tama. Hanap uli. Ito, may nakatagong surahan. Testingin kong palabasin. Umigkas pa ang pana ako. Hindi makapaghintay. Hindi pa nga nalabas. Tirahin ko na ito. Ayan, sapul, sa parteng buntot. May ihawin na ang inakay ko. Ayos ito, matutuwa na naman yon. Nasaan pa kaya ang kasama nito? Dalagang bukid, nasa ilalim ng corals. Ayan, sapul. Ayos ang isda dito. Kahit nakaisang dive na kami, meron pa din. Dandahan lang para kita yung mga nakatago. Tulad nito, may nakatago, surahan. Labas ang buntot. Ayan, sapul. Tag-isa na ang inakay ko. Sana makahuli pa para doon naman sa ina ng inakay ko. Hindi pa madala. Nakaharang yung mga tinik, kaya hindi makalabas. Hilahin ko na ito. Matigas talaga. Ayan, nakuha din. Takot maihaw ng inakay ko. Ito, dalagang bukid pa. Ayun, gitik. Ganito sana ang mga gandang tama. Nasaan na kaya ang iba? Oops, manala or tabugok. Ayan, sapul. Ito yung pugitang hindi na nalaki. Kaya lang masarap ito dun sa naralaking pugita. Mahigit 1 kilo ang pinakamalaki nito.
Ito, talagbago. Ayan, sapol. Nasaan na kaya ang kasama nito? Mag-isa lang. Ito, talagbago pa. Dalawa. Testingin kong dobolin. Ayaw tumabi. Ayan, sapol. Ayan pa. Sana ang bawat makitang talagbago, laging dalawa para madaling makarami. Ops, surahan. Ayan, sapol. Ito yung isang klase ng surahan. Kung tawagin dito sa amin, surahan na mapanghi. Ibibigay ko ito kay kumare para makatikiman ng surahan na mapanghi. Ops, dalagang bukid. Ayun, gitik. Kanuping ang walang napakita at manitis. Ops, surahan. Ito yung masarap na surahan. Ayaw pang lumabas. Ayan, sapol. Ito, para naman ito dun sa ina ng inakay ko. Tag-iisa na sila. Tama na kay kumare yung surahan na mapanghi. Masarap itong sabawan kapag sariwa. Wala pang napakitang kupapa at balatan. Ito, may surahan pa. Surahan na mapanghi. Ayun, gitik. Para kay kumare uli ito. Tama na kay kumare ang surahan na mapanghi. Oops, meron pa. Aba, sinusurte si kumare. Ayun, sapol. Sawa si kumare ng surahan na mapanghi. Lalong mamamanghi nito si kumare. Ito ang surahan na masarap kapag dinadaing. Makapal ang laman nito. Kaya lang hindi ko ito dadaingin. Ibibirgay ko ito kay kumare para lalong mamanghi. Talagbago na sa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Walang kasama. Ito, may manitis. Kasamuna. Ayun, gitik din. Mata ang tama. Surahan na sa pinakailalim. Ayun, sapol. Sa mata rin ang tama. Sawa ng ihawin ang inakay ko nito.
Ops, punong. Ayan, sapol. Punong or tunong kung tawagin dito. Masarap itong iprito o kaya paksiw. Yun, may lumalangoy na. Dalagang bukid. Ay, solid pala. Ayan, sapol. Dalagang bukid na tuloy ang tingin ko. Walang pulang solid dito. Budlawan ang tawag dito. Ops, balatan. Alanganin pa sa big ito. Ma 100 ito. Pandalawang kilong bigas na. Ito pa, balatan pa. Maliit, ma 50 lang ito. Pwede na ito, dagdag pambigas. Sana makakitang malaki. Ito, meron pang dalagang bukid na naman. Ay, amol talaga. Nagdideliryo ang tingin ko. Solid, dalagang bukid ang tingin. Budlawan na solid pag ganitong kulay. Ito. Ito ang tunay na dalagang bukid. Ayun, gitik. Sana sunod-sunod ng dalagang bukid. Oy, balatan! Ito ang malaki. Plus makapal pa ang laman, equals 300. Thank you, Lord. At saka malaking balatan. Kwartang linaw na ito. Sana meron pa. Ayun, may talagbago. Tumago pa. Ayan, sapol. Walang kasama. Andito, meron pala. Kasa muna. Ayan, sapol din. Dapat pala pag may isang talagbago, hanapan lang sa palibot. At yung iba may kasama lang. Ito. Liglig. Ayan, sapol. Liglig or kauser. Isang uri ng lapu-lapong masarap ipritos. Ito, may balatan. Maliit at manipis ang laman. Hindi ko muna kukunin. Diyan ka muna tumago. Magpalaki-laki ka dyan. Ito, talagbago. Mag-isa lang. Ayan, sapol. Nasaan na kaya ang kasama nito?
Wala nang kasama. Ito, balatan pa. Maliit ito, kaya lang parang makapal ang laman. Makapal nga. Pwede na ito, mga 50 na ito kung bibilihin. Dagdag pambigas. Oops, alatan. Ayun, gitik. Nasentro ang utak. Tikwi. Ayun, gitik din. Ang ganda ng patama. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Ito guys, ganda ng pangalawang dive namin dito. Maraming isda rin napana yung dalawa kong kasama. Sigurado na ang pandurudugtong nito bukas.
Surahan na mapanghi. Pambigay kay kumare, surahan na mapanghi. <laughs> Para lalong pumanghi. <laughs> Amihan na dito. Nagpihit na ang hangin sa laot. Simula na ito. Simula ng sarabitan ng kaldero.
At pagkalagay nito sa kahon, nag-uwi na rin kami.
Taib na naman. Ha? Kaya, bakit kaya? Aray. Hindi makapunta sa bangka. Ang laki ng tubig. Ito guys, i-deliver na yung huli.
Ito na guys, yung dalawang dive namin kagabi. Bali 5,344. 630 yung puhunan. Bali 942 bawat isa sa amin. Salamat ulit kay Lord at may panibago na namang pangdurdugtong.
Kilalagyan mo ng isda.